So, good morning po sa lahat ng mga subscribers ko saka viewers ng channel ko. Naimbitahan kami ni Missus sa couple ride bandang Marilaque. Eh, hindi ko alam kung hanggang saan kami aabot doon. So, naisipan kong gawa ng honest review itong Honda Click one fifty i. So, sana samahan nyo kami hanggang matapos itong vlog na ito. So, umpisahan ko dito sa performance nitong motor mula nung nakuha ko to last February. Bali, pinaka nagamit ko lang siya talaga June nung na-release na yung O R C R. Ah, para sa akin, maganda yung shock niya, hindi matagtag. Ang ganda ng play, mapa solo ride ka or may back ride ka man. Tapos yung maganda yung play ng throttle niya, mabilis ang response kapag piniga mo. Yung arangkada niya, grabe, lakas ng power. So madali niya ma-reach yung sixty K P H. Siguro mga three or four seconds, makukuha mo na yung sixty K P H. So gamit ko to everyday, bahay to office, pati sa Grab Express kapag walang pasok. So maganda rin to sa mga singitan. So kung meron man akong papalitan, baka isa na itong side mirror, no? Medyo mataas kasi, saka nakalabas ng konti. Bali sa obserbasyon ko, ang fuel consumption niya nasa forty kilometer per liter kung city driving. Pero kung malayo ang ride, nasa fifty kilometer per liter. So matipid ito para sa one hundred fifty c c. Maganda ang forma kasi sporty ang look. Para sa one fifty c c, masyadong malakas ito kasi maliit ang body niya at manipis ang gulong. So hindi ka mabibitin pati sa mga paakyat na lugar kahit may angkas ka pa. And nasubukan ko na rin, kayang-kaya sumabay sa ibang one fifty or one fifty-five c c, no, gaya ng Aerox sa ten Max. No, hindi ko pa lang na-try talaga isagad ang speed nito kasi lagi bitin ang kalsada. Nasubukan ko pa lang hanggang one hundred sixteen kilometer per hour. Solo ako nun sa Roxas Boulevard. Kaso nabitin yung kalsada, kaya pinigilan ko na.
Tapos nung kasama ko naman yung O B R ko or yung official back ride ko, inabot ng one hundred thirteen kilometer per hour ang nagawa ko, no? Nasa Nasugbu kami noon, galing kaming Tagaytay. Pumigil ako eh pagdating ng one thirteen kasi bigla akong kinabahan. Naisip ko may mga anak pala kami, eh natakot akong madisgrasya. So napansin ko lang kasi nung tumatakbo na ako ng one sixteen kilometer per hour nung ako mag-isa sa Roxas Boulevard, medyo bukod sa nabitin yung kalsada, medyo kinabahan na rin ako kasi para akong hinahangin dahil siguro sa gaang ng motor. Hindi kagaya dun sa dati kong motor, yung Kawasaki Fury, como medyo mabigat siya. Nung bago yun, napapatakbo ko talaga ng one twenty-five yon sa Roxas Boulevard. Stock yun ha. Nung medyo nagpalit ako ng gulong, nung kinapalan ko, hindi ko na napapaabot ng one twenty-five. Lagi na lang one eighteen, one twenty. Pero inabot sa akin ng ten years yon. Sa Marcos Highway, napapatakbo ko pa ng one eighteen yun.
So, dalawang X-Max ang kasama namin, dalawang N MAX, isang Aerox, tapos dalawa kami nakaklik. Isang one two five, tapos sa akin yung one fifty.
Bali, kinuha ko tong Honda Click one fifty i Game Changer ko sa Honda Mar sa ten Avenue, Caloocan. Kung ikakash mo ito, nasa ninety-eight thousand nine hundred. Pero kinuha ko to ng one year to pay. Nag-down ako ng twenty thousand. Bali, ang monthly ko ay eight thousand six hundred twenty-seven. No, kung on time ka magbayad or advance ka magbayad, meron ka makukuhang rebate na two hundred. Bali, ang babayaran mo na lang buwan-buwan ay eight thousand four hundred twenty-seven. Ang bayaran nito hindi mismo sa Honda Mar. Bali, sa Union Bank ito or sa M. Lhuillier or sa We-, Western Union Pera Hub.
Uh, kung kukunin mo naman ito ng installment na magda-down ka ng minimum sa Honda Mar, nasa seven thousand nine hundred twelve yung minimum down payment. Tapos kung kukunin mo siya ng one year to pay, so ang magiging buwanan mo ay nine thousand nine hundred forty-eight. Kung two years to pay, six thousand one hundred fifty-seven. Kung three years to pay naman, nasa four thousand eight hundred ninety-three ang magiging monthly payment mo. Sa ibang bilihan ng motor, nakita ko sa website nila, ang cash medyo mahal, nasa ninety-nine thousand five hundred fifty. Ang minimum down payment nasa eight thousand five hundred. Tapos kung three years mo ito kukunin, nasa four thousand seven hundred sixty-four buwan-buwan. Bali sa Honda Mar, mabilis ko naman din nakuha yung O R C R. Inabot ng one month and one week lang ang total. Pero kung hindi siguro nagkaroon ng pandemic, baka one month nakuha ko na yung O R C R. So merong nagsasabi, yung iba, sa motor trade daw, mabilis lang O R C R, parang tatlong linggo lang makukuha na, no? Ewan ko lang ngayong nagka-pandemic kung gaano nakatagal. Alright. Bali, nandito kami ngayon sa Tanay. Ayan. Dito kami sa Cafe Caterina. Ayan, Cafe Caterina. Ang plano sana namin sa kilometer ninety, ang problema may checkpoint. Hindi kami nakatuloy, kaya dito kami nauwi. So tignan ko kung magawan ko ng review si Click one fifty. Ah, daming tao eh. Plano ko sana kung saan lang, saan ko lang maipwesto ng solo si Click. Nga lang, daming rider dito. So may kasama kami, dalawang X-Max, dalawang N MAX, isang Aerox, tas dalawa kaming nakaklik. Shout out po muna tayo. Unahin ko ang Zero Hour, ang kagrupo ko sa mga biyahe. So wala pa tayong schedule. Kailan ba masusundan ang biyahe natin? Uh, shout out din kay Del Monte, kay Nicanor Lorenzana, at kay Mars is G G. So eto na yung review na nire-request nyo para sa Honda Click one fifty i. Sa mga mahilig naman sa mga malalaking motor or yung tinatawag na big bike, paki-follow nyo yung YouTube channel ni Ataw Adventure Team.
So, tropa ko yan, si Gerald. Uh, maganda rin yung mga content ng channel niya. May mga tutorial and review. So, paki-subscribe din po sana siya. Nasa baba yung link ng channel niya.
So guys, ito yung napili naming lugar para gawa ng review itong Honda Click one fifty i. So sana makatulong ito para sa mga nagbabalak bumili ng motor na ito.
Umpisahan natin sa looks. Para sa akin, perfect ito. Hindi sobrang laki para sa one fifty c c. Elegant or matikas ang disenyo niya.
So yung ilaw niya is sporty kasi nga yung L E D lighting system niya mula sa headlight,
Yung mga ilaw niya, sporty na rin ang design. So, ma-, bali meron itong L E D lighting system mula sa headlights, sa tail lights, and front and rear turn signals niya.
sa tail light, and front and rear turn headlight, mga signal light niya.
Bali may high and low na rin ito. Yung harapan nitong Click one fifty i, ang ganda, naiiba sa ibang scooter.
Maganda yung scooter, lalo na sa gabi, pansin-pansin yung
Lalo na sa gabi, kapansin-pansin ang ilaw nito, no? Yung antler shape position ng ilaw at yung twin L E D lights. Ang tawag ng Honda dito ay dual kin design. Bali, kinopya ito dun sa high-end sports car ng Honda, yung N S X. So, yung rest ng body nito maganda kasi matte ang color at walang makikintab na sticker or decals na kagaya sa one two five. Ang nagpa-stick pa dito etong mga three D emblems niya. Yan, na exclusive lang dito sa one fifty i ng Honda. Ah, ito, pati itong one fifty i na emblem. Yung fork niya, naka-telescopic forks to sa harapan. Tapos sa likod naman, naka single, single shock siya. So, yan.
Uh, maganda rin ang muffler nito, naka-sporty design na. Tapos mayroong aluminum end cap. P G M I F I na rin siya or Program Fuel Injection na mas matipid ito kaysa sa mga carb type.
Pagdating naman dito sa idling stop,
Naka-idling stop system na rin siya, no?
ito yung idling stop. Halimbawa, naka-stoplight ka or huminto ka, kusang mamamatay itong motor.
Halimbawa, nasa stoplight ka or huminto ka, kusang mamamatay ang motor.
Pero kapag pina, piniga mo, bubukas ulit siya kusa.
Pero kapag piniga mo, bubukas na uli siya ng kusa. O, isa ito sa nagpapatipid sa gas.
Nagpapatipid ng gas.
Ang pinagkaiba rin itong Click one fifty sa one two five ay nakakiles na ito. No, dagdag din ito sa security kasi kung malayo ka sa motor, eh, nasa iyo yung remote, hindi ito basta-basta mag-i-start.
Malayo ka,
Tapos yung chair niya, para mabuksan mo, uh, naka-push button din ito, no, yung yan. So itapat mo lang yung dial or sa seat position, tapos press mo tong button. Yan, mag-open na yung seat. Bali, nandito yung lagayan ng gasolina, saka malaki tong compartment niya. Kasya yung isang full face helmet. Wala lang akong dalang full face eh, saka medyo maraming tambak lang.
Bali, itong motor na to, uh, pwede mo siyang ilak ng pakaliwa or pakanan. Uh, ito, pakita ko sa inyo. So, pag pinaganito mo siya, pindutin mo lang tong, uh, ano ba tawag dito? So, uh, pag nakaganito siya, ibig sabihin nakalock na tong motor mo, hindi mo na siya magagalaw. Pwede rin naman ng pakanan. Pilitin natin. Tapos, ilak lang dito. So, ayan. Hindi na rin siya magagalaw. Tapos, uh, ibalik ko lang sa kanina, no? Pakaliwa. So, ayan. Kapag nakalock na ganyan, so meron ang kagandahan dito, meron na rin siyang alarm. So, pindutin mo lang to. Ayun, no? Tumunog na siya. So, pag ito, nahampas or may gumalaw, nang wala ka, mag-alarm siya. So, ayan. So, dagdag sa security ng motor yan. Yun, yun ang isa sa kinaganda rin nitong Click one fifty i.
So yung panel nitong Honda Click one fifty i eh, naka-digital na. So maganda ang design. Makikita dito yung digital na fuel gauge niya. Yung speed display, makikita mo dyan. Tapos yung real-time fuel consumption niya. So meron na rin siyang orasan. Ito. Yan, no? Saka may trip meter siya kung saan malalaman mo kung gaano na yung layo ng biyahe mo. Ah, yung busina nito, ordinary lang pero malakas naman. Yan, tapos meron siyang dalawang pocket. Ito, dito medyo malalim, dito mababaw. So ako, usually ang nilalagay ko dito yung mga mineral water. No? Ah, tapos meron na rin siyang, ah, clip dito para sabitan ng mga bag o kung ano man yung gusto mong isabit. Ang fuel tank capacity nito ay five point five liters. So medyo malaki, kaya maganda to kung naglo-long ride ka, hindi ka pa-stop-stop para magpakarga ng gasolina. Yung tire naman niya, eh, yung front ay eighty by eighty by fourteen. Yan yung stock niya. Tapos sa likod, ito, one hundred by eighty by fourteen. So tubeless na pareho yan. So advantage yan para kung halimbawang maflatan ka, pwede mo siyang i-running flat hanggang sa makarating ka dun sa mga vulcanizing shop. Mas madali lang kasi tapalan kapag naka-tubeless ang, ang gulong mo. O, bali, naka-combi brakes na rin ito. Kapag na-pull mo ng more than fifty percent itong left lever or yung preno sa likod, automatic pati yung brake sa harap nag-activate. Yan o, gumagalaw siya. Pero kung less than fifty percent ang pag-pull mo ng left lever, ang gagana lang yung likod na preno. So, dagdag sa safety rin ito ng rider para kung mayroong mga biglang emergency at magpepreno ka. Tapos, meron din tong parking brake. Nandito siya sa left lever. Pag pinindot mo to, tapos hilain mo lang to, yan, naka-parking brake na siya, no? Dagdag din to sa security ng mga rider, lalo na kung halimbawa, uh, pa, stoplight na paakyat o pababa, eh, kailangan mong bumitaw. So yan, security rin yan sa mga rider. Tapos, uh, yung front brake niya naka single disc.
Yung rear brake naman, naka-drum brake. So okay din naman kahit naka-drum brake, malakas din ang preno niya. Naglagay din ako ng cellphone holder dito with charger. Na, ito siya. Okay naman, matibay. Ginagamit ko to kasi nagga-Grab Express ako. So, pag naglolobat yung cellphone, yan, china-charge ko dyan. Tapos, naka-Raven bracket din ako. Ito. Huwag nyo na pansinin tong tali na to kasi ito yung pantali ko kapag meron akong mga nilalagay na box dito. Kapag sa Grab, no. Uh, tapos itong box ko, luma na ito. Galing to sa Kawasaki Fury ko. Uh, pwede pa naman eh, nagagamit pa naman. So, saka ko na lang papalitan kapag nasira. Hindi ko alam kung may nakalimutan akong banggitin, pero sana nakatulong ang vlog na ito kahit papano sa mga nagnanais kumuha ng Honda Click one fifty i Game Changer. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa Diyos sa panonood. And sana pakisubscribe po ang channel ko sa para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe.